Tahimik ang hapon. Ang init ng araw ay bahagyang nalalambungan ng manipis na ulap. Pero sapat pa rin ang liwanag para tumagos sa bintana ng aming kwarto. Nakatayo ako sa tabi ng kurtina. Pinagmamasdan ang bagong lipat na kapitbahay sa tapat. Hindi ko pa siya nakakausap. Ang alam ko lang, mag-isa siyang nakatira sa unit na yun. Isang matangkad, moreno, at matipunong lalaki na mukhang mas bata sa akin. At sa bawat pagdaan ko sa bintana, hindi ko maiwasang mapansin kung paano siya'y tumatambay sa kanyang balkonahe. Kadalasan, kitang-kita ang pawisan niyang mga balat habang umiinom ng malamig na tubig. Isang gabi, habang hinihintay kong umuwi si Victor, ang aking asawa, hindi ko napigilang tumingin muli sa bintana. Nakaawang ang kurtina. Sapat lang para makita ko ang kapitbahay na nakatayo roon, nakatingin sa akin. Para bang matagal niya na akong inaabangan. Mabilis akong umatras, pero bago pa ako makalayo, nakita kong may bahagyang ngiti sa kanyang labi. Isang ngiting may lihim na kahulugan. At doon nagsimula ang lahat. Mula nang magtama ang aming mga mata sa pagitan ng kurtina, hindi ko na maalis sa isip ko ang bagong kapitbahay. Para bang nag-iwan siya ng bakas sa aking utak, sa aking katawan. At ngayong gabi, habang nakahiga ako sa kama, hindi ko mapigilang bumangon at sumilip muli sa bintana. Tahimik ang paligid, pero bukas ang ilaw sa kanyang unit at doon ko siya nakita. Nakatayo siya sa harap ng bintana. Halatang bagong ligo. Basa pa ang buhok niya at ang maninipis na butil ng tubig dumadaloy sa kanyang katawan. Pero ang mas nakatawag ng pansin ko ay ang nakapalupot na tuwalya sa kanya. Alam niyang pinapanood ko siya at sa halip, mas lalo pa niyang hinayaan na siya ay aking panoorin. Napasinghap ako. Nang bumalik ako sa aking kama, ramdam ko ang init na dumaloy sa aking sistema. Hindi dapat malito, pero kahit anong pilit kong ipikit ang aking mga mata, isang imahe lang ang laman ng aking isipan. Ang kapitbahay kong may madilim na titig at ang tukso niyang hindi ko kayang labanan.
Hindi ako makatulog. Paulit-ulit na bumabalik sa isipan ko ang aking nakita. Ang matipuno niyang katawan, ang tila mapanuksong galaw ng kanyang kamay, at ang paraan ng kanyang pagtingin sa akin. Parang alam niyang nag-aalab ang init sa loob ko. Kinabukasan, nagkita kami. Papalabas ako ng bahay ng eksaktong sumabay siya. Nakaputing sando at manipis na basketball shorts na bumabakat ang matigas niyang hita. Nakangiti siya at sa unang pagkakataon, narinig ko ang kanyang boses. Magandang umaga, misis. Para ako nakuryente sa paraan ng kanyang pagsabi. Mellow, pero may lalim. Magandang umaga rin. Sagot ko pero agad akong umiwas ng tingin. Ngunit hindi siya umatras. Sa halip, mas lumapit siya. Naamoy ko ang bagong paligo niyang amoy. Mabango at lalaking lalaki. Hindi pa tayo nagpapakilala ng maayos. Nathan, saglit ako natigilan bago ako napilitang magpakilala. Ah, Andrea. Hmm, parang sinariwa niya ang pangalan ko sa kanyang dila. Bagay sa'yo. Ramdam kong uminit ang aking pisngi. Dapat akong umalis. Dapat kong putulin ang pag-uusap na ito bago pa mahuli lahat. Pero bago pa ako makalayo, bigla niyang inabot ang aking braso. Isang marahang haplos lang, pero sapat para yumanig sa buong katawan ko. Napansin kitang nakadungaw kagabi. Napasinghap ako. Hindi ko alam kung paano ako nagawang paglaruan ng tukso ng ganoon kabilis. Pero sa puntong ito, alam kong wala na akong kawala pa. Dapat akong umatras. Dapat kong tanggalin ang kamay niya sa aking braso at lumayo. Pero bakit parang hindi ako makagalaw? Parang isang parusa at gantimpala ang init ng kanyang palad sa balat ko. Nakita mo rin ako, hindi ba? Bulong niya. Bahagyang yumuko para ilapit ang labi niya sa aking tenga. Napasinghap ako. Pakiramdam ko kahit sinong makakita sa amin ngayon, agad nang mahuhuli ang lihim na pagnanasa na namamagitan sa amin. Pero wala akong pakialam. Mabilis akong lumingon. Nagbabaka sakaling may tao sa paligid. Wala. Lahat ng kapitbahay ay tila abala sa kani-kanilang gawain.
Kung gusto mo kong panoorin, Andrea. Mahina ang kanyang tinig pero may bahid ng pagnanasa. Bakit hindi mo subukan na mas malapitan? Ramdam kong bumilis ang tibok ng aking puso. Hindi ko dapat marinig ang mga salitang yun. Pero parang binuhay nito ang isang bahagi ng pagkatao kong matagal nang natutulog. Malito pero bakit ako sumunod? Bago ko pa namalayan ang ginagawa ko, nasa loob na ako ng kanyang bahay. Ang pinto ay marahang sumara sa aking likuran at sa isang iglap, kami na lamang dalawa ang naroon. Tumingin ka sa akin, Andrea. Pilit kong hindi siya tingnan, pero naramdaman kong lumapit siya sa akin. Nang bumagsak ang palad niya sa aking balikat, napapikit ako. Hindi ko na alam kung alin ang mas matimbang. Ang konsensya kong nagsasabing itigil ito o ang matinding pakiramdam na nagsusumamo na tuluyan na akong magpadala sa tukso. Sumikip ang espasyo sa pagitan namin. Ramdam ko ang init niya. Ang amoy ng pabango niyang naghahalo sa natural na bango ng isang lalaking kakaligo lamang. Andrea? Bulong niya, puno ng pag-aanyaya ang tinig. Hindi ko alam kung sino ang unang gumalaw sa amin, pero bago pa ako makapag-isip, naramdaman ko na lamang ang malalakas niyang bisig sa aking mga braso. Hinila niya ako palapit sa kanya. Nakakabaliw na pakiramdam. Bago ko pa mahuli ang sarili ko, naramdaman ko na lamang ang labi niyang dumampi sa akin. Hindi marahas, hindi nagmamadali, kundi puno ng pagsubok. Hinahayaan niya ako magdesisyon, pero hindi ko na kayang lumaban. Napasinghap ako ng mas lalong dumiin ang halik niya. Nang mapasandal ako sa pinto habang ang kamay niya ay nasa aking mga muka. Niyakap niya ako ng mahigpit. Ipinaalam sa akin kung gaano siya kasaya sa aking piling. Sabihin mong ayaw mo, Andrea, at hindi natin itutuloy ito. Anya, bahagyang inilayo ang muka para tignan ako sa aking mga mata. Pero paano ko sasabihin ang hindi totoo? Sa halip na sumagot, ako mismo ang humawak sa kanya. Hinila ko siya pabalik sa aking labi at doon nagsimula ang aming tuluyang pagbagsak sa kasalanan. Hindi ko alam kung paano ako napunta sa ganitong sitwasyon. Sa isang iglap, ay nasa pagitan na ako ng kanyang matitipunong bisig. Nadarama ang init na parang apoy na bumabalot sa akin. Sabihin mo lang kung gusto mo akong tumigil. Bulong niya sa aking tenga. Alam kong may pagkakataon pa ako para umatras. May oras pa para tapusin ito bago tuluyang mawala sa kontrol ang lahat. Pero nang bumalik ang labi niya sa akin, ako mismo ang gumanti ng halik.
Ramdam ko ang marahas na tibok ng aking puso. Ang tila pagkalunod sa damdamin na hindi ko na kayang pigilan. Sa pagitan ng aming mga boses na puno ng pananabik, may isa akong naisip. Wala na itong atrasan. Ang bawat segundo ay tila bumagal. Hindi ako makapag-isip ng maayos. Andrea, mahina niyang tinawag ang aking pangalan. Alam kong dapat akong umatras, pero nang humigpit ang kanyang yakap, wala na akong ibang nagawa kundi sumunod sa agos. Ako mismo ang humawak sa mukha niya. Hinanap ang kanyang labi at binigyan siya ng matamis na halik. Isang tahimik na pag-amin sa kasalanang hindi ko na kayang talikuran. Sa gabing ito, hindi ako isang asawa. Hindi ako isang babae na may dapat panindigan. Sa gabing to, ako ay isang nilalang na sumuko sa tukso. Ang silid ay puno ng mabibigat na paghinga. Ang hangin ay tila naging mas mainit, mas mabigat. Wala nang dapat sabihin. Tanging kami na lamang ang nag-uusap. Nagsusumamong ituloy ang isang bagay na hindi na kaya pang pigilan. Hindi ko alam kung paano ako pumayag ng ganoon na lamang kadali. Bawat sandali ay isang delikadong laro, isang pagsubok kung hanggang saan ko dadalhin ng aming mga init. At sa loob ng silid na ito, sa pagitan ng mga nakapikit naming mga mata, tuluyan ako lumubog sa kasalanan, isang kasalanang hindi ko na nais takasan. Wala nang natirang espasyo sa pagitan namin. Ang nararamdaman niyang init ay para bang dumadaloy sa akin. Wala nang natirang alinlangan. Wala nang dapat isipin. Ang silid ay naging saksi sa bawat paggalaw namin. Ang init ng aming mga nararamdaman ay nagsanib sa isang ritmong parehong matindi at mapanukso. Nang bumulong siya sa aking tenga, ang tinig niyang puno ng pananabik at pangungulila ay nagbigay sa akin ng sagot at tanong na matagal nang bumabagabag sa akin. Hindi na ako babalik sa dati. At sa sandaling yun, sa pagitan ng mga nakapikit na mga mata, ay tuluyan akong sumuko sa kasalanan. Ang init niya ay nanatili sa akin. Kahit pang umaga, unti-unti nang bumabalik sa normal. Nasa sariling kama na ako ngayon, sa tabi ng lalaking dapat ay siya lang ang aking iniibig. Tahimik akong bumangon, sinulyapan ang aking asawa na mahimbing pa ring natutulog. Wala siyang kamalay-malay. Wala siyang alam na ilang oras lang ang nakalipas, ako ay nasa piling ng iba.
Dahan-dahan akong bumaba sa kama, kinuha ang roba at itinakip sa akin. Mula sa bintana, natanaw ko ang bahay sa tapat, ang lugar kung saan ko isinuko ang sarili ko sa tukso. Nag-init ang pisngi ko sa naalalang gabing hindi ko na maibabalik pa. At ang mas nakakagulat, wala akong pagsisisi. Sa halip, ang puso ko kumakabog dahil gusto ko pa. Lumipas ang maghapon na parang walang nangyari. Naging maingat ako, kumilos ng normal sa harap ng aking asawa. Ngumiti sa kanya. Hinalikan siya bago umalis papunta sa trabaho. Pero sa likod ng bawat kilos ko, may bumubulong sa akin. At hindi ko alam kung paano ko yun pipigilan. Habang nag-aayos ako ng bahay, natanaw ko siya mula sa bintana, ang lalaking nakasama ko kagabi. Nakatayo siya sa balkonahe ng kanyang bahay. May hawak na tasa ng kape at diretsyong nakatingin sa akin. Nagtagpo ang mga mata namin. Hindi ako dapat tumitig pabalik pero hindi ko napigilan. Sa pagitan ng manipis na kurtina, muli naming nilalaro ang parehong delikadong laro. Tahimik, matindi at puno ng init. Nang lumalim ang kanyang ngiti, isang lihim na paanyaya. Napakagat ako sa aking labi dahil alam kong hindi pa ito tapos at sa sandaling iyon, napagtanto kong isang pagkakamali lang ang kailangan ko para mahuli. Ang tibok ng puso ko'y bumibilis habang patuloy kaming naglalaro ng apoy. Lihim na sulyapan, lihim na paghawak kapag walang nakatingin, mga mahihinang bulong sa pagitan ng pintuan. Hanggang sa isang gabi, muntik na kaming mahuli. Habang nasa kusina ako at nag-aayos ng hapunan, biglang may kumatok sa likod ng pinto. Nang buksan ko yun, tumambad sa akin ang kanyang matikas na katawan. Ang mga mata niya na talaga namang kay gaganda. Andito ang asawa ko. Mahina akong sabi pero hindi siya natinag. Isang hakbang lang at nasa loob na siya ng aking bahay. Malapit, mapanganib. Ramdam ko ang pag-iinit niya habang isinandal niya ako sa pader. Nilapit ang labi sa aking tenga. Namiss kita. Bulong niya. Ang kanyang hininga nagpainit sa akin. Bago ko pa siya maitulak palayo, biglang bumukas ang pinto ng sala. Andrea? Napamulagat ako sa boses ng aking asawa. Mabilis akong lumingon, kasabay ng pagtalilis ng anino ng lalaking kasama ko. Sumuot sa tagong bahagi ng bahay. Humakbang papasok ang aking asawa. Luminga-linga. May kausap ka ba? Tanong niya. May bahid ng pagtataka ang mukha niya.
Umiling ako, pilit pinapanatili ang normal na tono ng aking boses. Ah, wala, may nahulog lang sa likod kaya sumilip ako. Nakita kong lumingon siya sa direksyon kung saan nagtatago ang lalaking hindi dapat narito. Napakagat ako sa labi. Pinipigilang ipakita ang kaba. Isang maling galaw lang at mahuhuli kaming dalawa. Alam naming delikado pero hindi namin mapigilan. Habang nasa loob ng bahay ang aking asawa, ay naglalaro kami sa kabilang silid. Nakatayo ako sa kusina, nag-aayos ng hapunan, habang siya naman nasa likuran ko, bahagyang nakasandal sa dingding. Ang kanyang tingin ay matalim, puno ng init, sinusundan ang bawat kilos ko. Umalis ka na. Mahina akong sabi at hindi siya lumilingon. Pero sa halip na lumayo, mas lumapit pa siya sa akin. Ramdam ko ang init ng kanyang katawan sa likuran ko. Kasabay ng mahina, ngunit mapanuksong bulong sa aking tenga. Sabihin mong ayaw mo. Napapikit ako, pilit nilalabanan ang aking isip. Hindi ko dapat to ginagawa. Hindi namin dapat ito ginagawa. Pero nang maramdaman ko ang kanyang labi, isang mahina, ngunit mariing paghalik na nagpadaloy ng kuryente sa akin. Alam kong hindi ko na siya kayang pigilan. Nang biglang kumatok ang aking asawa sa dingding. Andrea, tapos na ba ang hapunan? Nanlaki ang mata ko. Mabilis akong umatras. Tinulak siya palayo. Dali-dali akong huminga ng malalim bago sumagot. Oo, konting minuto na lang. Nakita kong bahagyang napangisi ang lalaki bago mabilis na dumaan sa gilid ng pinto patungo sa likuran kung saan siya dumaan kanina. Isang maling galaw lang at mahuhuli kami. Sinundan ko siya ng tingin. Puso ko'y kumakabog sa kaba. Laro ng apoy ang ginagawa namin at sa bawat sandaling lumilipas, palapit na kami sa pagkapaso. Hindi ko alam kung paano ko nakatakas sa huling gabing yun, pero sa halip na matakot, lalo akong nalulong, lalo akong naging pabaya. Minsan kapag lumalabas ang asawa ko para magtrabaho, dumaraan siya, walang pasabi, walang babala. At sa bawat pagdating niya, alam ko na ang gusto niyang mangyari. At hindi ko siya kailanman tinanggihan. Ngunit sa isang pagkakataon, muntik na kaming tuluyang mahuli. Habang nasa kama ako, biglang tumunog ang pinto.
Andrea? Boses ng aking asawa. Nataranta ako. Ang lalaki sa tabi ko ay mabilis na bumangon. Pinulot ang kanyang mga gamit at naghanap ng paraan para makatakas. Honey, bakit ang aga mo? Pilit kong pinatatag ang aking boses. May nakalimutan ako. Nakita ko kung paano tumalon ang lalaking kasama ko sa bintana. Isang maling hakbang lang, tapos ang lahat. Nang pumasok ang asawa ko, nasa ilalim ako ng kumot, kunwaring bagong gising. Lumapit siya at hinaplos ang aking pisngi. Ang init mo, ba't parang nilalagnat ka? Ngumiti ako't pilit na tinatago ang mabilis na tibok ng aking puso. Pagod lang siguro. Hindi niya alam na ang tunay na dahilan ng init sa katawan ko ay hindi sakit kundi kasalanan. At sa puntong yun, napagtanto kong hindi na ito laro. Kapag nahuli ako, wala nang balikan. Alam kong dapat ko na itong tapusin pero hindi ko magawa. Dahil sa tuwing sinasabi kong huli na to, mas lalo ko siyang hinahanap. Paulit-ulit namin ginagawa ang kasalanan. Minsan sa bahay niya, habang tulog ang buong paligid. Minsan sa loob mismo ng bahay ko, ilang oras bago dumating ang aking asawa. Minsan, sa pinakamapanganib na lugar, sa oras na anumang saglit, maaari kaming mahuli. At sa bawat pagkakataon, unti-unti akong nawawala. Dahil habang patuloy akong nagpapakasasa sa tukso, unti-unti ring nawawala ang pagmamahal ko sa aking asawa. Hanggang isang araw, nang yakapin niya ako sa kama, wala na akong naramdaman. Wala nang init, wala nang saya, wala nang kahit na ano. Alam kong hindi ko siya kayang iwan. Alam kong hindi ko kayang aminin ang lahat. Pero sa tuwing magkasama kami, isa lang ang nasa isip ko. Ang lalaking hindi ko dapat minahal. At doon ko napagtanto na minsan hindi mo kailangang mahuli para masabing talo ka. Dahil minsan sa paulit-ulit na kasalanan, kusa mong binibigay ang sarili mong kaparusahan.